So ito, magbo-vulcanize tayo mga ka-G M. Ito yung kanyang butas, oh. Maliit lang siya. Dalawa yung butas ito. Saka yung, yung isa. Bali, grind natin para kumapit yung ano natin patches, no? Ito. Dalawa yung butas niya kasi. Tapos ito yung gagamitin natin ano, uh, cement dito. Yung kanyang pandikit. Grind natin para dikit na dikit yung ating patches. Yan po, at uh, like and share po para magkaroon ng idea yung iba. So ayan, uh, bali na idikit na natin mga ka-G M. Garantisado na yan. So yan siya, dalawa. Makapal pa kasi itong ano, gulong niya. Halos sa uh, ano pa, bago pa. Yan mga ka-G M, magpapalit tayo ng ano, dalawang gulong ng B M W. Ito yung isa, oh. Tingnan niyo, oh. Nakausli na yung ano niya, pinakamata niya sa loob. Oh. Ito yung papalit natin na bago. Yan. Malapad dito na ano, makitid lang siya. Dito yung medyo matigas yung uh, labi pagka kinakabit. Yan, two two five forty R eighteen. Yan po yung ano. Saka papalitan natin ng ano, isang uh, tire valve sensor, no? Kasi yung ito, sira yung ano nito sa loob. Yung tire valve sensor nito, sira. Yan, kaya papalitan natin ng isa. So yan, sa B M W yan mga ka-G M. Yan, so ito mga ka-G M, wala siyang ano, tire valve sensor sa loob. Oh. Kaya ito, ilalagay natin itong bago. Yan. May I D number yan sa loob. Yan, oh. So ilalagay natin yon. Tanggalin natin to. Ano lang naman to, dethread. So ayan, naikabit na natin. Uh, ito yung ating luma na tinanggal. Okay na siya. Kakabit na natin yung bagong gulong mga ka-G M. Ito, uh, balik kukuha tayo ng gulong mga ka-G M. Nandun sa taas. Akyat pa tayo dito sa hagdanan. Ayun o, oh, apat yung kukunin natin dyan. Ito, kabitan natin ng ano, tire valve sensor mga ka-G M. Yan. So, bali hatakin lang natin yan. Ayan. Lagyan natin ng padulas. So ayan, okay na siya. Lapat na siya. Ayan mga ka-G M, ay re-repair niya yung butas. Pang mabilisan lang ito kasi nagmamadali yung customer natin. Yara, soya kabir. Okay, padagama. Ang ano niyan, masisira, madaling masira yung ano, yung gulong pagkaganyan. Kasi dapat sa loob ang patches niyan. Yala, power, power katir. Aywa.
Yeah.
Uh, happy power?
كلام أنا.
Happy power kalamana. Nasa we help.
Sabi.
So yan po mga ka-G M, no, sa paghigpit po natin ng uh, gulong, no, sa kanyang uh, wheel nut. Uh, ginagamitan rin natin ng ano yan, torque wrench para hindi malostread yung mga ano niya, stud bolt, no. Yan, uh, nakasit up na to ng ano, uh, one hundred twenty newton meters. Kasi ano to, twenty-one yung kanyang ano, bolts. Yan. Uh, ititorque ko na siya. Bali, pinapakita ko na sa inyo para magkaroon din kayo ng idea.
Kasi yung iba, ginagamitan ng uh, impact gun. Yung impact gun kasi bali ano yun, uh, masyadong malakas ang power nun. Uh, pumapalo ng ano yun, uh, two forty to uh, two hundred eighty newton meters. Kaya dapat lang na pagka maghigpit tayo, gagamitan natin ng torque wrench. So yan po, para magkaroon din ng idea yung iba, like and share.